Sa pagtatapos ng Bagyong Carina, ang diwa ng bayanihan ay nagniningning na higit kailanman habang ang mga lokal na kilalang tao ay sumusulong upang tulungan ang mga naapektuhan ng kalamidad. Si Vice Ganda, kasama ang kanyang napakalaking tagasunod na 15.5 milyon sa X, na dating kilala bilang Twitter, ay aktibong nagbabahagi ng mga update mula sa ABS-CBN News at mahalagang emergency hotline. Nagrepost din siya ng impormasyon tungkol sa mga operasyong tulong na pinamumunuan ng boluntaryo. Ipinagdiwang ni Sarah Geronimo ang kanyang kaarawan sa pamamagitan ng pagpuri sa mga rescue team at pagpapadala ng mga panalangin sa mga naapektuhan ng malakas na ulan. Ibinahagi ni Donny Pangilinan sa Instagram ang mahalagang impormasyon tungkol sa relief operations sa kanyang 4 na milyong tagasunod. Si Gerald Anderson, isang dedikadong Philippine Army Reservist, ay nakitang tumulong sa pagliligtas sa mga stranded na residente. Si Anderson ay palaging nakikibahagi sa mga pagsisikap sa pagsagip sa mga ganitong kalamidad. Ang mag-asawang celebrity na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes, kasama ang kanilang mga anak, ay personal na nag-repack ng mga relief goods para ipamahagi. Si Jennylyn Mercado, kasama ang kanyang asawang si Dennis Trillo, ang nanguna sa kampanya para sa donation drive. Nagbahagi ang beauty queen na si Michelle Dee ng mga tip at impormasyon sa pakikipag-ugnayan para sa mga relief operations na nagpapalakas ng pagsisikap bilang ambasador ng Philippine Red Cross. Nakiisa si Aiko Melendez sa pamamahagi ng mga kalakal sa Quezon City. Pinangunahan ni Heart Evangelista, ang pamunuan ng Senate Spouses Foundation, ang pag-iimpake at pamamahagi ng mga kalakal sa Marikina. Ang singer-actor na si Ronnie Liang, isa ring Philippine Army Reservist, at ang kanyang team ay nagligtas sa mga biktima ng baha sa Quezon City. Ipinahayag nina Melai Cantiveros at Dimples Romana ang kanilang pagmamalasakit, nag-alay ng panalangin, at hinikayat ang kanilang mga tagasunod na tumulong. Magkasama, ang mga kilalang tao ay gumagawa ng isang makabuluhang epekto. Samahan natin sila sa pagtulong sa ating kapwa Pilipino. Bawat pagsisikap ay binibilang, huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update kung paano ka makakatulong. Manatiling ligtas, lahat.